Niloloko ka.
You've got to make a decision. You see, need the money for it.
Ang lahat ng narinig mo tungkol sa batas ng pag-akit ay pawang balat lang, at kung mananatili kang naniniwala sa paraang ipinakita sa iyo, gugugulin mo ang buong buhay mo sa paghihintay ng mga himalang hindi darating.
You haven't made the decision to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Ang totoo ay masakit, ang pag-akit ay hindi ang dahilan, ito ang bunga. Ang talagang nagbabago ng iyong buhay ay hindi ang iyong mga ninanais, kundi ang dalas kung saan ka gumagana. Nakakalito ba? Magaling!
decision.
Dito nagsisimula ang pagbabago.
First, you say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Sa loob ng maraming taon, ibinenta sa iyo ang ideya na ang pagiging positibo lang ay sapat na at ang universo ay mahimalang magbibigay sa iyo ng lahat ng gusto mo.
You don't need the
Marahil ay paulit-ulit mong sinabi ang mga nakakaengganyong parirala sa harap ng salamin, sinusubukang maniwala na ito ay sapat na upang baguhin ang iyong buhay.
money to make the decision to take a trip. I'm gonna start my own business as soon as I
Ngunit, kung magiging matapat ka sa iyong sarili, alam mong hindi nangyari ang mga bagay sa ganoong paraan. Ang katotohanan ay hindi ang positibong pag-iisip lamang ang lumilikha ng pagbabago.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision.
Ang batas ng pag-akit, sa paraang kilala ng karamihan, ay bunga lamang ng isang bagay na mas malalim, ang batas ng vibrasyon. Ang lahat sa universo ay nag-vibrate. Walang nakakapahinga, talagang wala. Mula sa atomo hanggang sa mga bituin, lahat ay patuloy na gumagalaw. Ikaw din ay enerhiya na gumagalaw. Ang bawat selula ng iyong katawan ay nagre-renew ng milyon-milyong beses kada segundo, at ito ay hindi mistisismo, ito ay agham.
You've got to make a decision. And you see, you need the money for it. You haven't made the decision
Ang iyong isipan ay gumagana bilang isang antena na naglalabas ng mga signal sa isang tiyak na dalas, at maaakit mo lamang ang mga bagay na naayon sa dalas na iyon. Iyon ang dahilan kung bakit, kahit na gusto nilang umunlad, maraming tao ang nananatiling nakulong sa parehong mga suliraning pinansyal, paulit-ulit na inuulit ang mga pattern ng kakapusan at kahirapan. Hindi dahil ayaw nila ng mas magandang buhay, ngunit dahil patuloy silang nag-vibrate sa takot, pag-aalinlangan, at limitasyon.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Naranasan ko na rin ito. Noong dekada setenta, nang magsimula akong maglinis ng mga opisina, wala akong anumang akademikong pagsasanay, wala akong alam sa negosyo, at gayunpaman, sa aking unang taon, nakabuo ako ng mahigit isang daang libong dolyar. Hindi maintindihan ng mga tao sa paligid ko kung paano ito posible. Tinatanong nila sa akin kung ano ang sikreto, at ang totoo ay ang sikreto ay hindi nasa isang mahimalang paraan, kundi sa estado ng pag-vibrate kung saan ko inilagay ang aking sarili.
decision. First, you say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Sinimulan kong paniwalaan na kaya kong kumita ng higit pa, sinimulan kong tingnan ang aking sarili ng iba, sinimulan kong mag-vibrate sa ibang antas. At sumagot ang universo. Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga tao, kahit na walang gaanong katalinuhan o paghahanda, ay tila naakit sa mga oportunidad, habang ang iba na nagsusumikap ng husto ay nananatiling stagnant? Ito ay hindi pagkataon.
Ito ay vibrasyon.
Money to make the decision to take the class.
Hindi mo naakit ang gusto mo, naakit mo ang bagay na tugma sa iyong estado ng kamalayan.
I can start my own business.
Ito ay tulad ng isang istasyon ng radyo, naririnig mo lamang ang musika sa dalas na iyong na-tune. Kung mananatili kang nakakapit sa istasyon ng takot, utang, kakapusan, ito lang ang maririnig at mararanasan mo sa iyong buhay. Isipin mo kung gaano karaming beses mong ipinangako na magbabago. Ilang beses mong napagpasyahan na ngayon mo nasisimulan ang pag-ipon, mamumuhunan, bibigyan ng bagong direksyon ang iyong karera.
You're never going to be right. You've got to make a decision.
Ngunit sa pagtatapos ng buwan ang resulta ay pareho pa rin. Sa tingin mo ba ito ay kakulangan ng disiplina? Hindi. Ito ay ang iyong paradigma, ang hindi nakikitang programa na kumukontrol sa iyong mga aksyon at pinapanatili kang nag-vibrate sa parehong dalas. Hangga't hindi nababago ang programang ito, maaari mong ulitin ang mga positibong parirala ng walang hanggan at walang magbabago. Ang katanungang kailangan mong itanong sa iyong sarili ay, sa anong dalas ako nag-vibrate ngayon?
Decision.
Ang iyong pang-araw-araw na focus ba ay nasa mga paghihirap, sa mga utang na hindi nababayaran, sa pakiramdam na hindi sapat? O kaya mo na bang i-project ang iyong sarili sa realidad na gusto mo, nararamdaman na parang totoo na ito? Dahil ang tumutukoy sa iyong buhay ay hindi ang mga salitang sinasabi mo, kundi ang emosyonal na enerhiya na iyong ginagalawan araw-araw. At dito nagkakamali ang karamihan. Hindi sapat ang mangarap ng bagong sasakyan, mas malaking bahay, o mas magandang kita. Kung sa kalooban mo ay nararamdaman mo pa ring hindi karapat-dapat, naniniwala ka pa ring hindi ka magagawang, ang universo ay magbibigay lamang sa iyo ng higit pang mga katibayan upang kumpirmahin ang estadong ito. Ito ang batas. Hindi mo maaaring lokohin ang dalas. Ngayon, isipin kung ano ang mangyayari kung babaguhin mo ang panloob na estadong ito. Isipin na magigising ka araw-araw na may pakiramdam na ang isang dakilang bagay ay malapit nang mangyari, kahit na hindi mo pa alam kung paano. Sa puntong ito magsisimula ang batas ng vibrasyon na baguhin ang iyong buhay. Kapag nagbago ka sa loob, hindi maiiwasang ang lahat ay magsisimulang magkasya sa labas. Ang tamang mga tao ay lilitaw, ang mga ideya ay lalabas, ang mga oportunidad na hindi nakikita ay magsisimulang magpakita. At ang tanong na iniwan ko sa iyo upang pag-isipan ay simple, gaano karaming beses mo na nasabotahe ang iyong sarili nang hindi namamalayan dahil ikaw ay nakakulong sa maling vibrasyon? Ilang oportunidad ang iyong napalampas dahil hindi ka naniniwala na karapat-dapat ka? Ang sagot ay maaaring masakit. Ngunit ito ay nagpapalaya dahil ipinapakita nito na ang kapangyarihan ay palaging nasa iyong mga kamay. Ang pag-akit ay hindi nagsisimula sa labas, nagsisimula ito sa loob. At kapag naintindihan mo ito, mapagtatanto mo na hindi mo na kailangang maging biktima ng mga pangyayari. Mayroong isang bagay na nakatago sa loob mo na hindi napansin ng karamihan sa mga tao sa buong buhay nila. Ito ay isang tahimik na programa na naka-install mula sa pagkabata, na nag-ugnay sa iyong mga pagpipilian, mga gawi, mga desisyon, at maging ang paraan ng iyong pananaw sa mundo. Ang programang ito ay tinatawag na paradigma.
Ito ay hindi nakikita, hindi mahahawakan, ngunit ito ay kasing totoo ng grabidad. Ito ang tumutukoy kung ikaw ay magtatagumpay o mananatiling nakakulong sa parehong mga paghihirap, kahit na magsikap ka man. Marahil ay naranasan mo na ito, alam mo kung ano ang dapat mong gawin, naiintindihan mo kung ano ang mga hakbang upang kumita ng higit na pera, magkaroon ng mas magandang relasyon, alagaan ang kalusugan, ngunit, sa paano man, hindi mo ito maipatupad. Ito ay parang mayroong isang hindi nakikitang puwersa na humihila sa iyo pabalik sa mga lumang pattern. Ang puwersang ito ay ang iyong paradigma. Ito ay naninirahan sa subconscious at kumikilos bilang isang otomatikong piloto. At narito ang pinakamalupit na punto, hindi mahalaga kung gaano mo kagusto ang isang bagong bagay, kung ang paradigma ay salungat, palagi kang magtatapos sa pag-uulit ng parehong mga pagkakamali. Naranasan ko ito sa sarili ko. Sa loob ng mahabang panahon, dala-dala ko ang paniniwala na, nang walang formal na edukasyon, hindi ako kailanman magtatagumpay. Iyan ang programming na dala ko sa loob ko. Naniniwala ako na ang mga taong matatalino lamang, na may mahahalagang diploma, ang maaaring magtagumpay. Habang iniisip ko ang ganitong paraan, ang aking mga aksyon ay limitado at ang aking mga resulta ay maliit. Ang araw na ipinakita sa akin ng isang mentor ang ideya na maaari kong baguhin ang imahe na mayroon ako sa aking sarili, ang lahat ay nagsimulang magbago. Napagtanto ko na hindi ang aking nakaraan ang naglilimita sa akin, kundi ang aking paradigma. Nakakatakot kapag iniisip natin kung paano tayo kinokontrol ng programming na ito. Ipinapangako mong mag-ipon ka, ngunit gumagastos ka ng higit sa dapat. Ipinapangako mong magsisimula ka ng isang bagong proyekto, ngunit inuunahan mo ito araw-araw. Ipinapangako mong aalagaan mo ang iyong sarili ng mas mabuti, ngunit sumusuko ka sa parehong mga tukso. Ilang beses na nangyari ito sa iyo? Hindi ito kakulangan ng kagustuhan. Ito ay ang paradigma na nagpapakita ng sarili, na inuulit ang parehong pattern na paulit-ulit sa loob ng maraming taon. Kinukumpirma ito ng agham. Ipinakikita ng mga pag-aaral na mahigit siyamnapung porsyento ng ating mga pag-isip at desisyon ay otomatiko, nagmumula sa subconscious. Nangangahulugan ito na ang buhay na iyong ginagalawan ngayon ay hindi resulta ng iyong nais na may kamalayan, kundi ng mga bagay na naitala sa iyong isipan mula pa noong una. Isipin ang narinig mo noong bata ka pa, mga pariralang tulad ng i ang pera ay hindi tumutubo sa puno, upang mabuhay ay kailangan ng maraming sakripisyo, ang ilan ay ipinanganak upang manalo, ang iba ay hindi.
You see, you don't need the money until after you make the
Ang mga ideyang ito ay sumingit sa iyong isipan at naging mga paradigma na, hanggang ngayon, ay humuhubog sa paraan ng iyong pakikitungo sa pera at sa mga oportunidad. Ang pinakakahanga-hanga ay ang mga paradigmang ito ay kumokontrol din sa iyong mga emosyon.
decision. Purchase. I want to take a trip, and I'm gonna go.
Kung sa loob mo ay may paniniwala na ang pera ay kulang, sa tuwing may pagkakataon na mamuhunan o magsimula ng negosyo, ang takot ay namamayani.
You don't need
At kapag ang takot ay kumukuha ng kontrol, ikaw ay nag-vibrate sa isang dalas ng kakapusan, na umaakit ng higit pang mga sitwasyon na nagkukumpirma sa kakulangan.
the money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ito ay isang siklo na tila imposibleng masira. Ngunit ito mismo ang susi, kung kaya mong kilalanin na ang programang ito ay umiiral, maaari mo itong muling isulat.
They're never gonna be right. You've gotta make a decision.
Natatandaan ko ang isang panahon kung saan malapit na akong sumuko sa isang ideya dahil naniniwala akong hindi ko kaya. Ngunit may isang bagay sa loob ko na nagpumilit na maaari kong subukan. Doon ko napagpasyahang hamunin ang paradigma na nagpapanatili sa akin na maliit. Ang pagbabago ay hindi nangyari magdamag, ngunit sa bawat hakbang na ginawa patungo sa bago, ang lumang programa ay nawawalan ng lakas. Hanggang sa, sa maikling panahon, napagtanto ko na ako ay nabubuhay sa isang realidad na ibang-iba sa aking nakilala.
You've gotta make a decision. Decision. You haven't made the decision
At narito ang tanong na kailangan mong itanong sa iyong sarili, ano ang mga paradigma na nag-ugnay sa iyong buhay ngayon? Dala mo ba ang paniniwala na hindi ka magkakaroon ng sapat na pera? Naniniwala ka ba na hindi ka karapat-dapat sa tunay na pag-ibig? O nakikita mo pa rin ang iyong sarili bilang isang taong limitado na walang kakayahang gumawa ng isang dakilang bagay? Hangga't hindi mo binabago ang panloob na imaheng ito, ang anumang tagumpay ay pansamantala, dahil ang paradigma ay palaging maghahanap ng paraan upang hilahin ka pabalik sa kung ano ang pamilyar.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Ngunit kapag nagpasya kang baguhin ang programang ito, kapag sinimulan mong palitan ang mga limitadong paniniwala ng mga bagong ideya, ang isang pambihirang bagay ay mangyayari. Ang iyong vibrasyon ay magbabago, ang iyong mga emosyon ay magbabago, ang iyong mga kilos ay magbabago. At pagkatapos ay sisimulan ng universo na ibalik sa iyo ang iba't ibang mga senyas.
decision.
Ang mga tao ay lilitaw upang tulungan ka, ang mga oportunidad ay magbubukas, at makikita mo ang iyong sarili na lumalampas sa iyong inaasahan.
I go. You don't need the
Lahat dahil sa isang bagong paradigma ang nag-ugnay na sa iyong buhay. Ito ang tunay na sikreto na hindi sinasabi ng marami, hindi sapat ang gusto, hindi sapat ang hangarin, hindi sapat ang mangarap. Kailangan mong i-reprogram ang isipan sa isang malalim na antas, dahil sa ganoon lamang dadalhin ka ng otomatikong piloto na nag-ugnay sa iyong buhay sa lugar na talagang nais mong puntahan.
money to make the decision to take the trip. I mean, starting a business.
Naniniwala ang karamihan sa mga tao na mayroon silang mga layunin, ngunit ang talagang mayroon sila ay mga gawain na nagkukunwaring mga layunin. Tingnan mo, kapag ang isang tao ay nagpasya na bumili ng isang bagong sasakyan at mayroon na siyang dalawa o tatlo bago, ito ay hindi isang tunay na layunin dahil alam na ng tao kung paano ito makuha. Ito ay pag-uulit lamang ng isang bagay na nagawa na niya sa nakaraan. Ang ganitong uri ng layunin ay ang tinatawag kong layunin ng uri, di hindi ito nangangailangan ng paglaki, hindi ito nagbibigay inspirasyon, pinapanatili lamang nito ang buhay sa isang siklo ng mga pag-uulit.
They're never gonna be right. You've gotta make a decision.
Sa ibang mga pagkakataon, ang mga tao ay nagtatakda ng mga layunin ng uri I, ang mga layunin na sa tingin nila ay maaari nilang makamit kung lahat ng bagay ay magiging maayos, kung sila ay makakatanggap ng tulong, kung ang mga pangyayari ay makikipagtulungan. Ngunit kahit na gayon, ito ay hindi rin nagdudulot ng pagbabago dahil hindi nito binabasag ang comfort zone. Ito ay isang manipulasyon lamang ng mga panlabas na kondisyon.
Ang tunay na pagbabago ay nangyayari kapag nagtatakda ka ng mga layunin ng uri ni ito ang mga layuning nakakatakot, ang mga tila imposible, ang mga nagpapapaisip sa iyo kung paano mo ito maaabot. Ito ang mga malikhaing layunin, ang mga nagpapahintulot sa iyo na gamitin ang mga kakayahan sa pag-isip na bihira mong gamitin, tulad ng imahinasyon, intuition, perception at kalooban. Kapag pinayagan mong mangarap sa antas na ito, ang isang pambihirang bagay ay mangyayari. Sisimulan mong palawakin ang iyong kamalayan at, dahil dito, ang iyong vibrasyon. Ito mismo ang nagbago sa aking buhay. Sa una, wala akong ideya kung paano ako magiging milyonaryo. Wala akong formal na edukasyon, wala akong karanasan, wala akong mga kontak. Ngunit naglakas loob akong magtakda ng isang layunin na tila ganap na lampas sa aking kakayahan. Wala akong ideya kung paano ako makakarating doon, ngunit nagpasya akong maniwala na posible ito. Ang resulta ay, sa maikling panahon, nagsimula akong maakit sa mga pangyayari at oportunidad na hindi ko kailanman maisip. Ang mga tao ay pumasok sa aking landas, ang mga ideya ay lumitaw, ang mga pinto ay bumukas. Lahat dahil ang aking layunin ay nag-obligate sa akin na lumago ng higit pa sa aking kakayahan. At ito ang punto na hindi naiintindihan ng maraming tao. Ang layunin ng isang layunin ay hindi lamang ang pagkuha ng isang material na bagay. Ang tunay na layunin ay ang pagbibigay inspirasyon sa iyong paglaki. Ang isang layunin na masyadong malaki para sa iyong kasalukuyang sarili ay pipilitin kang maging isang taong mas malaki, mas may kamalayan, mas disiplinado, mas malikhain. Ito ang paglago na nagbabago ng iyong buhay. Ang sasakyan, ang bahay, ang kita ay mga bunga lamang. Isipin si Roger Bannister. Sa loob ng maraming taon, sinabi ng mga eksperto na imposibleng tumakbo ng isang milya ng mas mababa sa apat na minuto. Hindi kayang tiisin ng katawan ng tao. Pero naglakas loob si Bannister na itakda ang target na iyon kahit hindi niya alam kung paano niya ito gagawin. Nang makamit niya ito, hindi lang isang record ang nabasag niya, kundi pati na rin ang isang pananaw ng nakararami. At ang mas nakakagulat, ilang linggo lang ang lumipas, nagawa na rin ito ng ibang mga runner, dahil nabasag na ang paradigma. Ang imposible ay naging posible. Ilang beses ka na ba nakontento sa maliliit na pag-unlad imbes na habulin ang bagay na talagang nagpapabilis ng tibok ng iyong puso? Ilang beses ka na bang nagtakda ng mga mithiin batay lamang sa iyong kaya, nang hindi nagtatangka sa hindi mo alam? Tanungin mo ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto ko, kahit hindi ko alam kung paano ko ito makukuha? Ang tanong na iyan ay kayang magbukas ng mga pintuan na hindi mo pa naisip. Naalala ko ang isang batang babaeng kasamahan ko. Tinanong ko siya kung ano ang kanyang pinakamalaking pangarap. Sa una, nag-alangan siya, parang hindi rin komportable sumagot dahil napakalaki ng kanyang pangarap. Pero maya-maya, sinimulan na niyang ilarawan ang bahay ng kanyang mga pangarap, detalyado ang bawat silid, bawat sulok, para bang nakatira na siya roon. Sinabi ko sa kanya, ituloy mo yan.
Makalipas ang kaunting panahon, nagsimula siyang gumawa ng ibang desisyon, kumilos ng mas may tapang, at ang dating haka-haka lamang ay nagsimulang maging katotohanan. Kapag naglakas loob kang isulat ang isang mithiin na tila lampas sa iyong kakayahan, may nagbabago sa loob mo. Nagsisimula kang makakita ng mga posibilidad na dati nakatago. Makikita mo na ang sansinukob ay laging tumutugon sa antas ng iyong ambisyon. Ang maliliit na mithiin ay umaakit ng maliliit na resulta. Ang malalaking mithiin ay umaakit ng napakalaking pag-unlad. At dito ko gusto kayong hamunin, pumili ng isang mithiin na nakakatakot sa iyo. Na nagpapapaisip sa iyo kung nababaliw ka na dahil lang sa pag-isip nito. Isulat mo ito, isipin mo ito, pag-usapan mo ito ng may kumpiyansa. Hindi mahalaga kung wala kang ideya kung paano ito mangyayari. Ang ti paano ay hindi problema sa simula. Ang mahalaga ay ang linaw ng iyong gusto at ang desisyon na huwag sumuko. Kapag nagtakda ka ng isang mithiin sa antas na ito, matutuklasan mo na ang iyong buong buhay ay magsisimulang mag-ayos para rito. Ang imposible ay umiiral lamang hanggang sa may magpasyang patunayan ang kabaligtaran. Sabi ni Albert Einstein, lahat ay enerhiya, at para makuha ang realidad na gusto mo, pagsamahin mo lang ang dalas ng realidad na iyon. Parang simple, pero ang pariralang ito ay naglalaman ng isa sa pinakamalalim na katotohanang narinig ko na. Hindi ito mura lang na pilosopiya, purong pisika ito. Wala namang nalilikha o nawawala, nagbabago lang ang lahat. Ang plastik ng bote ay dating petrolyo. Ang tubig na iniinom mo ay dating hangin.
To buy the house.
Ang iyong katawan ay nagre-renew ng milyon-milyong selula kada segundo.
You don't need the money till after you make the
Lahat ay nag-vibrate, lahat ay gumagalaw, at ikaw ay bahagi rin ng karagatang ito ng paggalaw. Ano ang ibig sabihin nito sa iyong praktikal na buhay? Nangangahulugan ito na ang kinabukasan na iyong ninanais ay mayroon na sa isang anyo, sa isang estado, naghihintay na lang na itune mo ang tamang dalas.
decision. I'm gonna go. You don't need the
Kapag ninanais mo ang kasaganaan, pero patuloy kang nag-vibrate sa takot, utang at kakapusan, ang tanging maaakit mo ay ang higit pa sa mga bagay na nagpapatunay sa mga damdaming iyon.
money to make the decision. Start my own business as soon as everything.
Pero kapag binago mo ang iyong panloob na panginginig, kahit wala pang nagbabago sa labas, magsisimula kang makakita ng mga bagong posibilidad. Ang mga oportunidad na dati hindi mo napapansin ay lilitaw na para bang nandyan na sila palagi.
You're never gonna be right. You've got to make a decision.
May mga taong lalapit, may mga pag-uusap na magaganap, may mga ideyang mabubuo.
You see,
Hindi ito mahika, likas na batas ito. Malinaw kong naranasan ito nang simulan kong isipin ang studio kung saan ako nagre-record ngayon. Noon, larawan lang ito sa isipan ko. Hindi ko alam kung paano ito gagawin, wala akong perang ilalagak sa isang bagay na napakalaki. Pero hindi ko hinayaang pigilan ako ng si paano.
you've got to make a decision.
Pinanatili ko ang imahe, pinanatili ko ang dalas, at naakit ko ang mga tamang tao, ang mga tamang propesyonal, ang mga kinakailangang kondisyon.
I just the money for it. You haven't made the decision.
Ngayon, nag-ooperate ako sa isang studio na nag-bro-broadcast sa buong mundo, at lahat ng ito ay nagsimula bilang isang larawan sa isipan na tila malayo sa aking realidad noon. At maaaring iniisip mo na ito ay sadyang pagkakataon lamang. Pero pag-isipan mo kung ilang beses mo na itong naranasan. Nais mo ng husto ang isang bagay, sinimulan mo ng isipin, at bigla kang nakakita ng isang taong makatutulong, o isang di inaasahang oportunidad ang sumulpot.
Buying a house. You see, you don't need the money until after you make the
Hindi ito swerte. Ito ay resonansya. Natune mo, kahit sandali lang, sa dalas ng iyong nais. Ang agham at espiritualidad ay pareho ang tinutukoy, wala namang panlabas hanggat hindi ito panloob. Ang problema ay ang karamihan sa mga tao ay nakakulong sa panginginig ng mga pandama. Nagtitiwala lang sila sa nakikita, naririnig, at nahahawakan nila.
decision. Person say, I want to do this, and I want to go.
Pero ang pisikal na mundo ay refleksyon lamang ng isang di nakikitang estado.
You don't need the
Ang lahat ng nasa paligid mo ay nagsimula bilang isang ideya sa isip ng isang tao. Ang eroplano, ang telepono, ang internet, lahat ay imposible hanggang sa may maglakas loob na mag-vibrate sa dalas ng isang bagong kinabukasan. Kung naglimita sila sa nakikita nila, wala sanang nagbago. Isipin mo ang iyong sariling buhay. Ilang beses ka na bang tumigil dahil hindi mo alam kung paano mo ito gagawin?
money to make the decision to take I just start my own business.
Ilang beses mo na bang tinalikuran ang isang pangarap dahil tila malayo na ito? Iyan ang pagkakamali. Hindi mo kailangang malaman kung paano. Kailangan mo lang panatilihin ang imahe ng may kumpiyansa, dahil sa paggawa nito, magsisimula kang gumana sa ibang dalas, at ang dalas na iyon ay umaakit ng mga kinakailangang resources. Nang pag-aralan ko ng husto ang prinsipyong ito, natanto ko na hindi ito basta magandang konsepto lamang. Ito ay isang praktikal na mapa para mabuhay ng iba.
Things are never going to be right.
Sa halip na maghintay na kumpirmahin ng panlabas na mundo ang aking mga nais, sinimulan kong mabuhay na parang totoo na ito.
You're going to make a decision. You see,
At nagbago ang lahat. Ang pakiramdam ng kakapusan ay napalitan ng estadong may kasaganaan, kahit hindi pa ito nakikita sa bank account. At maya-maya, ang panlabas na realidad ay umayon. At dito ko gusto kayong magnilay ng may katapatan, sa anong dalas ka nakatira. Nagba-vibrate ka ba sa takot na mawala ang mayroon ka na? Nakakulong ka ba sa ugali ng pagrereklamo, pinapalakas ang enerhiya ng kakulangan? O kaya naman, nakakaya mo na bang isipin at maramdaman, kahit ilang minuto lang sa isang araw, ang buhay na talagang gusto mong mabuhay? Dahil sa huli, ang buhay ay hindi sumasagot sa iyong hinihingi sa salita, kundi sa iyong pinanginginig sa buong pagkatao. At kapag naunawaan mo ang prinsipyong ito, makikita mo na walang anuman na lampas sa iyong kakayahan. Walang masyadong malalaking pangarap. Walang imposibleng bagay. Mayroon lamang ang iyong kakayahang panatilihin ang imahe, manatili sa tamang dalas at magtiwala na ang batas ay gagana para sa iyo. Ang sansinukob ay hindi nabibigo. Ang nabibigo ay ang ating disiplina sa pagpapanatili sa estado ng kamalayan na naayon sa kinabukasan na ating ninanais. Malinaw kong naaalala ang panahong nagtatrabaho ako sa Toronto Fire Department.
Matatag ang trabaho. Tiyak ang sahod, pero may kawalan sa loob ko, isang pakiramdam na ang aking buhay ay hindi magbabago ng malaki. Wala akong ambisyon, walang pananaw sa hinaharap, at dala-dala ko ang ideya na isa lamang akong karaniwang tao na nakalaan upang mabuhay araw-araw. Hanggang sa halos hindi sinasadyang binigyan ako ng isang kasamahan ng isang libro na pinamagatang Think and Grow Rich. Wala akong ideya na ang mga pahinang iyon ay lubos na magbabago sa direksyon ng aking buhay. Naaalala ko ang pagbukas ng libro at, sa mga unang pagbabasa pa lang, may isang bagay sa loob ko ang nagsimulang magising. Para bang may nagsindi ng ilaw sa isang madilim na silid kung saan ako nanirahan ng maraming taon nang hindi namamalayan. Sinimulan kong makita na ang mga limitasyong inaakala kong mayroon ay mga ilusyon lamang. Hanggang noon, ang tingin ko sa aking sarili ay isang taong walang pinag-aralan, walang malalaking inaasahan, walang natatanging talento. Pero ipinakita sa akin ng librong iyon na maaari kong maging kung ano ang aking naisin, basta baguhin ko ang paraan ng pagtingin ko sa aking sarili. Doon ko ginawa ang pinakamatapang na desisyon sa aking buhay, iniwan ko ang matatag na trabaho sa fire department para magbukas ng negosyo sa paglilinis. Wala akong alam sa pamamahala, wala akong pinag-aralan, wala akong karanasan, pero may apoy sa loob ko, isang katiyakan na magtatagumpay iyon. Marami ang nagsabi na nababaliw na ako. May ilan na nagsabi na sinasayang ko ang tanging seguridad na mayroon ako. At, para maging tapat, natakot din ako. Pero sa bawat araw na kumapit ako sa bagong imahe ng aking sarili, mas nadadagdagan ang aking kumpiyansa. Ang resulta ay nakakagulat. Sa unang taon ko, nakagawa ako ng mahigit isang daang libong dolyar, isang bagay na hindi maisip para sa isang taong, hanggang kamakailan lang, ay hindi alam kung saan magsisimula. At hindi ito nangyari dahil henyo ako sa negosyo. Nangyari ito dahil binago ko ang paraan ng pagtingin ko sa aking sarili. Tumigil ako sa pagtingin sa sarili ko bilang isang taong may limitasyon at sinimulan kong tingnan ang aking sarili bilang isang taong kayang likhain ang buhay na kanyang ninanais. Ang pagbabagong ito sa aking pagtingin sa sarili ay nagbago ng aking panginginig, at ang aking panginginig ay umaakit ng mga bagong pangyayari. Ilang beses ka na bang sumuko sa isang bagay dahil naniniwala kang wala kang kakayahan? Ilang beses mo na bang naisip na hindi ka sapat na matalino, na wala kang diploma, na hindi mo kilala ang mga tamang tao? Iyan ang bitag ng negatibong pagtingin sa sarili. Habang nakikita mo ang iyong sarili bilang isang maliit na tao, gaano man kahirap ang iyong pagsusumikap, ang mga resulta ay mananatiling maliit. Pero kapag binago mo ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili, ang lahat sa paligid mo ay magsisimulang magbago. Kinukumpirma ito ng modernong psikolohiya.
Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili ay direktang nakakaapekto sa iyong motibasyon, sa iyong mga pagpili, at maging sa iyong kalusugan.
I need money.
Ang mga taong may positibong pagtingin sa sarili ay may posibilidad na kumuha ng mas malalaking panganib, mas matagal na nagtitiis, at mas nakikinabang sa mga oportunidad.
All my services.
Samantalang ang mga taong may negatibong pagtingin sa sarili, kahit na may kakayahan, ay nagsasabotahe ng kanilang sarili at sumusuko ng masyadong maaga. Ang nangyari sa akin ay hindi naiiba. Ang perang kinita ko noong unang taon ay bunga lamang. Ang tunay na pagbabago ay ang pag-unawa na kaya kong lumikha ng isang bagong bersyon ng aking sarili. At kapag naitatag na ang pag-unawang ito, hindi ka na muling magiging pareho. Iniwan ko ang taong naniniwalang hindi siya magtatagumpay at nagsimulang maglakad tungo sa isang taong kayang makamit ang anumang bagay. Kaya sinasabi ko na ang pagtingin sa sarili ay ang susi na magbubukas sa lahat ng pinto. Kung sa ngayon ay nakakaramdam ka na ikaw ay nakakulong, na ang iyong buhay ay hindi umuusad, ang unang dapat mong tingnan ay hindi ang iyong bank account, hindi ang iyong napiling propesyon, hindi ang mga panlabas na pangyayari.
To buy a house. You see, you don't need the money. You just have to make the
Ang unang dapat mong tingnan ay ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili. Dahil, maniwala ka, hangga't hindi nagbabago ang iyong panloob na imahe, ang iyong panlabas na mundo ay mananatiling pareho. Pero sa sandaling magpasya kang lumikha ng isang bagong pananaw sa kung sino ka, ang buong sansinukob ay magsisimulang tumugon.
decision. First, I want to get the trip. My money. You don't need the
At tinatanong ko, paano mo nakikita ang iyong sarili hanggang ngayon? Bilang isang taong nakalaan upang makipaglaban araw-araw para lang mabuhay?
money. Make the decision to take the trip.
O bilang isang taong kayang mabuhay ng isang buhay na puno ng kasaganaan at kahulugan?
You to start your own business.
Ang isasagot mo, may malay man o wala, ay tumutukoy na sa iyong inaakit sa iyong buhay. Ang pinakamahalagang bagay na gusto kong makuha mo rito ay nagsisimula ang lahat sa loob mo.
Right. Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Hindi ang panlabas na mundo ang tumutukoy sa iyong mga resulta, ito ay ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili, ang mga paniniwalang dala mo, at ang dalas na iyong pinipiling i-vibrate araw-araw.
Now you see,
Kapag naunawaan mo ito, makikita mo na hindi mo kailangang maghintay na magbago ang mga pangyayari para maging masaya o magtagumpay. Maaari mo nang baguhin ngayon mula sa loob palabas, at ang sansinukob ay tiyak na tutugon. At kung talagang gusto mong ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, ang susunod na video na lumalabas na sa screen ay dadalhin ka sa susunod na antas ng iyong pag-unlad sa karunungan para maging isang porsyento kang mas mahusay kaysa sa iyo ngayon.
you've got to make a decision. Now you see, you have made the decision.
Salamat sa pakikinig at kita-kits sa susunod na video.